Kung ang spin dryer mo ay umuugong lang, ayaw umikot, ganito yung possible problem. Stuck up siya. Gaya nito. So ganito lang yung gagawin mo.
So guys, uh, ito naman yung isusunod natin. Natapos na natin yung isang wash motor. Itong spin motor naman yung uh, i-repair natin ngayon, no? Ang issue naman nito, stuck up. Ito siya. Ayan, oh. Mahirap siyang paikutin. Ayan.
Tingnan natin kung okay pa yung resistance, kung okay pa yung reading. Bali, sa common tayo, no? Common saka capacitor. Dapat yung common niya saka yung linya ng dalawang capacitor, same value dapat yan, no? Same reading. Ayan, no? Same sila. So, ibig sabihin, ah, okay pa yung winding niya. Okay pa tong motor. Baklasin natin. Stuck up siya. Titignan natin yung bushing shafting. Malamang ito is natuyo, ano, hirap pang baklasin, no? Ganito lang yung ginagawa ko kung mahirap tanggalin ang kanyang tornilyo. Ginagamitan ko ng martilyo. So, ayan. Ito siya, oh. Stuck up talaga, oh. Pwedeng kumapit na yung bushing shafting, no? Hindi na mapaikot. So, baklasin natin. Madali lang naman itong baklasin, guys. Ito lang yung ginagamit ko. Bali, apat yan, guys, no? So, papalitan din natin ng apat na mahabang tornilyo kung sakaling ma-repair natin. Ingat lang, baka magalaw natin yung mga winding, no? Mahugot natin. O, ayan. Tanggal na natin ito. Pansin nyo ba? Ayan, oh. Napakahirap tanggalin. Ayan, oh. Kapit na kapit yung bushing shafting. Natuyuan kasi sa natuyuan kasi ito ng langis, guys. Ayan, oh. Kahit pukpukin natin, hindi siya matanggal, no? So, lagyan natin ng W D forty para mahugot natin.
Ayan, medyo mahirap pa rin siyang tanggalin. Kahit nilagyan na natin ng W forty, no? So, pursahin na lang natin to para matanggal lang yan, no? Sumama na yung kanyang bushing. So, kapit na kapit na siya. Mahirap na rin tanggalin. Natuyuan kasi ng langis ito guys, no? Kaya ganyan. So, ganito lang yung pagtanggal niyan. Yan. So, ang gagawin natin, lilinisan natin. Gagamit tayo ng pinong-pinong liha. Yung pinaka-pino, no, ang gamitin natin. Ayan. Sunod naman natin itong bushing. Lilinisan din natin. Wala tayong available na bushing guys, no? Kaya ibabalik din muna natin to. Nilinis lang natin. So, lagyan natin ng langis yung foam niya para iwas back job. Balik na natin tong bushing niya. Lagyan na natin ng langis. Yung W D forty, yun lang yung pinangtanggal natin ng kalawang. So, ayan, ibabalik na natin. Ganito lang yung pagbalik guys. Paikutin mo lang kung smooth. Dapat free wheel siya, no? Ito naman, dahan-dahan nating ibalik. Saka natin pukpukin. So, ayan. Tignan natin kung smooth o free wheel. Dapat walang sabit yan, no? Lagyan natin ng apat na tornilyo.
Habang pinapahigpitan natin, dapat pinapaikot din natin yung ano nyo, yung pinaka-shafting niya, yan oh, bago natin higpitan. Dapat balance yung pinaghig-, panghigpit natin, no. Ayan oh, smooth na siya guys. Smooth na smooth na siya, free wheel na siya. So, pwede na natin itong i-testing. Ito yung gagamitin natin, three microfarad. Yung, yun yung gray saka violet, yung three microfarad. Lagi nyong tatandaan yan guys, no? Pag dryer yung ititesting nyo, huwag nyong gagamitan ng ten, no? Masyadong mataas yun. three, four hanggang five lang yan. So, testing muna natin sa pinakamababa, no? Sa three. three microfarad. Yan. Dito natin malalaman kung okay ba yung ginawa natin. Saksak natin. Yan. So, ayos naman siya guys. Ayan oh. So, okay na siya guys. Balik na natin to. Testing ulit natin. Smooth siya oh. Yan. Kung mapapansin nyo, malakas pa siya. Huwag mo na rin kalimutang i-like and share.